Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh! Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago ka pa lang dito, don't forget to like, comment, and below, follow the hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, nagbabalik na tayo sa Aviary. No? At bago tayo magsimula, nais ko lang i-shoutout si Sir Chard. So, ito nakuha na sa atin. Mga paps, oh, mga high mutation pero super budget meal. Meron tayong uh, project na Bronze Fallow and Project Dun Fallow mga paps. No, meron tayong green, blue, par blue violet, and par blue cobalt. No? So, ang gaganda niyan mga paps. Oh. Kung gusto niyo ng ganitong pangmalakasan mga paps pero budget meal lang at hindi alam ang mechanics kung paano mag-avail sa atin, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six four four six two o i-message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so, ikakarton muna natin to dahil nandiyan yung rider sa labas. After nun, mag-vlog na tayo mga paps. Alright? Yan mga paps, marami kasi nagre-request nito na videoan ko daw uli, no, yung mga pangmalakasan na kulay keso ng ating mga opaline yellow face. No, so yan mga paps, yung tatlong yan, yan ay opaline yellow face post dun fallow, at yung pula na ulo, yan ay freebie natin na opa post yellow face post dun fallow. No, so matured, ready to breed. No, so sobrang ganda nito, grabe. Kaya kung gusto mo ng gantong pangmalakasan mga paps, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six four four six two. Mag-message ka lang sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya o Don Ruaya Aviary. No, so ito yung tatlo naman na yellow face, no, na kung gusto nyo tatluhan, marami, trio, marami tayo mga paps. Alright, no, so ang karga nito ay post dun fallow din and uh, O P A. No, so ang project natin dito ay O P A, yellow face, dun fallow. Alright, ito mga bata pa to, nasa three months pa to. No, kung gusto nyo ng bata at syempre mas mura, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six four four six two o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. No, so eto naman, sa mga Ino lover, ayan, meron tayo, of course, meron tayong pastel yellow face, post Ino, at of course, meron tayong free na Opa Lutino, post yellow face. <laughs> Grabe, no? So, alam ko marami naghahanap dyan sa akin na, Don, meron ka bang project yellow face Lutino? Eto na. No? So, kung gusto nyo, No, i-screenshot nyo lang mga paps, no? So, ito naman ay uh, Project Yellowface Dun Fallow Opa. No? So, yung nasa kaliwa, yan ay freebie natin na Opa Post Yellowface Post Dun Fallow. At yung nasa kanan naman, Visual Yellowface Post Dun Fallow, no? Na Post Opa mga paps. No? So, kung gusto niyo ng ganitong parisan, i-text o tawagan nyo lang ako sa zero nine five three one three six four four six two. Mag-message ka lang sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ayan mga paps, so nakikita nyo sa screen, no? Kung paano ako ma-contact. Alright, no? So, ito naman mga paps ay, yan, dulo-dulo project. Yun, sa mga mainipin at sa mga gusto makita ang resulta ng pinaproject natin, ito na yun. No? Ito, I D mga paps ay Opaline Yellowface Dun Fallow. No? So, tama ka nang naririnig. Opaline Yellowface Dun Fallow. Ito na yung dulo-dulo project mga paps. Kung gusto mo ng ganito, napakatindi nito mga paps, no? I-text o tawagan nyo ako sa zero nine five three one three six four four six two. Mag-message ka na sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya o Don Ruaya Aviary. Ito naman kung gusto nyo ng isa lang, no? Syempre para mas makalis kayo, walang problema. Ito yellow face pa rin to at opaline, no? So meron tayong cock, meron tayong hen, sabihin nyo lang sa akin mga paps. Alright, no? So eto naman, malupit din. Grabe, paganda ng paganda yung mga ibon natin. No, ito ay back to back opaline yellow face Desino. No? So grabe sa ganda. Talagang tutulo ang laway mo mga paps. No, syempre, at talaga nakaka-speechless mga paps. Kaya naman, dalian mo na, huwag ka na magpatupik-tupik dyan. Kontakin mo na kagad ako. Nasa screen na ang detalye kung paano ako makontak. Kung di mo makontak sa na numero, pwede mo makontak sa Facebook o Messenger mga paps. Ayan, nasa screen na. No? So, napakaganda. Matured, ready to breed. Ito naman, no, sa mga naghahanap ng Ewing, eh yung Ewing, Opaline Yellow Face, napakaganda. Sa mga Ewing lover dyan, yung highlighted, yung pakpak, ayan, oh, sobrang ganda. No? And of course, hindi mawawala yung freebie natin na green. Ayan, oh, yung color green na yan. Ang I D niyan ay Opa Green, no? Na yellow face, possible dun fallow. At ang yellow face naman ay Opaline Yellow Face, possible dun fallow.
No, so ulitin ko, ang pinaka-project natin dito ay Opaline Yellow Face Dun Fallow. Kung hindi man mag-visual ng Yellow Face, at least no, Opa na ang iana kasi nga back to back Opa sila mga paps. Alright, no? So ito, napakatindi din ito. Ito yung, kung may dulo, ito na yung super dulo. No? Kasi nga, <laughs> ang I D nito ay Parblue Aqua Yellow Face at may kapares na Aqua Opa na uh, post-split Yellow Face. No? Ang pinaka-project nito ay Opaline Aqua Yellow Face. No, grabe. <laughs> Ay, talagang pati ako napapa-speechless eh habang binablog to mga paps. No, so ang ganda, no? Back to back par blue pa, tapos visual yellow face pa, tapos aqua split yellow face. Meron tayo. Ay nako. No, i-text o tawagan nyo kagad ako sa zero nine five three one three six four four six two mga paps. Mag-message ka lang sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Actually, uh, sold na to. No, pero meron tayo mga i-out pa na ganito kaganda mga paps. No, binibigyan ko lang kayo ng overview, no, na uh, merong ibon na bakante tayo mga paps. No? So, ayan, titigan nyo mabuti kung gaano kaganda yan mga paps. One of a kind yan mga paps, no, rare. No, syempre maganda na ang nauuna. No, kaya ulitin ko, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two. Mag-message ka lang sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so ganyan kagaganda ang ating mga alagang ibon, no? Par blue, yellow face, aqua. Grabe. At opa pa yung aqua. Alright, no? So eto, sa mga mainipin dyan, meron tayo back to back proven pair. Ibig sabihin, nag-inakay na. At hindi lang basta aqua yan ha, kundi B two pa. No? So back to back aqua, B two, proven pair, isang visual pale fallow at isang split pale fallow. Grabe. No, ang bubuga nito ay homozygote na mga paps. No, alam ko marami naghahanap niyan at mapalad tayo na meron pa tayo <laughs> nitong mga paps. Actually, may itlog na to ngayon ha, na naman. No, kasi nga nag-inakay na to before. No, ina-out natin kasi marami din nagre-request ng proven pair ng aqua. So ito hindi lang basta aqua, kundi aqua B two pa to, proven pair pa, at mayroon pang itlog. Grabe na talaga ang pabor sa inyo mga paps, no? Kaya naman, dalian nyo na, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, mga paps. Alright, no? So yan, kaganda mga paps, kulay gatas. No, kasi nga B two.
No, tapos may itlog pa ngayon uli at nag-inakay na to sa atin. No, so yun lang, maraming maraming salamat sa lahat. Stay safe and God bless. Maraming maraming salamat sa iyo, Sir Chard, no, sa pag-avail nga sa atin ng mga pangmalakasang ibon sa murang halaga. Ito ang Project Dun Fallow and Project Bronze Fallow. No, pwede umutang kung ikaw ay repeat buyer na at pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng panonood. Stay safe and God bless you.